So hello mga kaibon. So ito at uh, nandito tayo ngayon sa Tarlac. Uh, pauwi tayo ng bahay uh, dun sa aking bayang sinilangan. So nandito yung mga pamilya ko, magagather-gather kami ngayon kasi forty days nga ni Inang kahapon. So hindi naman tugma sa mga schedule namin uh, at schedule ng mga kamag-anak namin. So napag-desisyonan na Sabado na lang. So ayun, ito ngayong Sabado na to, ipagtipon-tipon kami doon sa bahay. Doon doon mismo sa bahay na doon ako lumaki. So ayan mga kaibon, samahan niyo po ako sa aking biyahe pauwi ng aking uh, bahay, bahay namin. So ayan, sa bayan kong sinilangan. So ayan. So ito, mag-exit tayo ng Concepcion exit. Ayan mga kaibon, Concepcion exit. So tayo daan, dire-diretso na to. So ayan mga kaibon, so nandito tayo sa Tarlac exit na to. So pila-pila muna tayo at mahaba kasi uwian siguro ng mga nagtatrabaho sa Manila. So kaya mag uwi sa mga probinsya nila. So ayan mga kaibon, Tarlac exit na po tayo. Dito na po tayo sa T P L E X. Yan, ito po yung T P L E X natin mga kaibon. So let's go. So ayan mga kaibon, Victoria na po tayo. Victoria exit. Yan na po, Pura. Susunod mga kaibon. So, malapit na lang to. So andito na tayo sa Anao exit, Moncada exit. Yan mga kaibon. So dito na tayo lalabas papunta sa bahay natin. So ayan mga kaibon, uh, papasok na tayo dito sa exit. So ayan mga kaibon, so nandito tayo sa palengke namin dito sa Moncada. So ayan, Moncada, Tarlac. Ito po yung uh, kuwan namin, yung ano to, yung palengke namin. So ayan oh. Ayan, ayan oh, Moncada Public Market. So ayan mga kaibon. So hello mga kaibon, nandito si Jomar, uh, classmate ko siya sa high school yan, barkada namin yan. So maghanap kami ng panditi kangkanon dito sa sa palengke. Yan, may kangkanan dito, maraming kangkanan dito. Pag sa Ilocano, kangkanan. So hanap tayo dito. Yan, kasama natin si Parin Jomar. So ayan. Hanap tayo ng kangkanan. At pasalubong natin kay Missus So ayan.
Suman. Ano kayat mo?
Ayan, mga kangkanin, no? Ay, botchi.
Ito, puto. Kakanin, suman.
Tagman natin yan, eh.
twenty-five, sir.
Upat.
Pat.
Ayan, tagto twenty-five pesos yung botchi nila, oh. Kaya, marami dito. Ayan, ano.
Pat.
So, ayan. Pili muna ako mga kaibon. So, ayan mga kaibon, nakabili kami ng, ano, ano, ano tawag natin, ang? Atoy?
Butse.
Botchi. Ayan, pasalubong ko to kay Missus Saka itong kakanin. So, ayan mga kaibon. So, tara na, sibat na kami. So, so ayan mga kaibon, mga classmate natin sa school, barkada natin yung mga yan.
Kaya na, Buroy. Oh, yung mga kaibon ha.
Si Buboy, <laughs> mga kaibon.
Oh, nandito ka sa Moncada, kaibon.
Oh, nandito kami sa Moncada ngayon. Bumili lang ako ng pagkain pasalubong. Yun, yung mga kaibon. So, yun. <laughs> Ah, ayan oh, si Johnny Boy, oh. Ayan oh. Ayan mga kastropa natin dito. Ayan oh, nandito tayo sa uh, Moncada. So, ayan. <laughs> So, ayan mga kaibon, nandito na ako sa bahay. Oh, ito yung bahay namin. At nandito yung mga kamag-anak ko. Ayan.
Sino naman yan?
Ayan, pakita natin. So, well, hi to my vlog. <laughs> Hi to my vlog.
Ay, hello!
<laughs> Hello.
Hello to your, hello, hello to your wifey!
Okay, ayan. Oh, ito yon. Ito yung mga ipag ko. Oh, pinsan ko.
Oh, mga cats.
Ayan. Mga pamangkin ko. Mga apo ko na. May apo, apo, mga apo ba?
Apo!
May apo na pala ako dito.
Apo! Apo ah, syempre!
Matanda na. Oh, ayan. Ah, tita ko rin yan. Oh, kapatid ni mama.
Hi!
So, ayan, mga kaibon. So, nandito tayo lahat.
Kaibon.
So, di pa tayo. So, dito dati, ito, dito ako nagwawalis tuwing, tuwing umaga. Ayan, oh, maluwang yan. Maluwang yan, oh. Ayan, napakaluwang. Ito, araw-araw kong winawalisan to dati. So, araw-araw to kaya tuwing umaga, uh, pagpapawisan ka na rito. So, ayan, mga rest house na bahay nila Uncle Bobet noon. Tapos yung bahay ni Auntie Christy. Tapos ito, ngayon, dati ito, may mangga ngayon, taniman na ng gulay, saka mushroom ni Tetay. Yan. So, ayan. Ito yung mga pinsan ko, saka pamangkin ko, bayaw ko. Ayan, yan sila, mga pamangkin. So, ayan, dito tayo. Ah, tingnan natin dito sa likod. Kasi ito dati, uh, palayan to, taniman ngayon. Tinaniman ni Manong Arnel ng mga gulay, mushroom, mga, ang tawag dito? Kalimutan ko yung tawag dito sa kwan na to. Ayan, madaming hayop. So ayan mga kaibon, ang daming hayop oh. Saka mushroom. Ayan. Ikutin natin dito. So makikita nyo, mga taniman ng mushroom yan. Kamatis. Sa kabila. Kalimutan ko nung tanim to. Gulay din. Tapos may mga Hindi ko alam. Comment nyo na. Comment nyo below mga kaibon kung ano to oh. So ayan oh. Hindi ko alam tong kan na to. Ayan oh. So maraming iba-ibang klaseng mga gulay dito. Yon, mushroom. So ayan oh. Meron pa, hindi lang to, meron pa doon sa pinaka-room nila. So may mga saging din kami dito, kalabasa. So ayan. Kamatis. Tapos mushroom. Ano pa ba? Marami pa dito. So doon pa sa likod, meron pa hanggang doon pa yan, malayo pa kasi tapos may mga mahogany diyan, lahat ng uh, paligid niyan, yung pinakabakod dito is mahogany. So ayan, upo pala to, upo. So may mga upo tayo, oh. Mga kaibon, upo. So mga saging sa gilid din. Then may mga kamuting kahoy. So ayan. Nakalimutan ko nung kwan nun eh. So tingnan natin. Ito ayan, maluwag dito. So dati ito kasi mga tanim-tanim lang na puro mangga. So kung nagbagyo, nalawas out yung mangga, tinaniman na lang ni Mang Arnel ng mga gulay. Tapos yun yung business nila sa Tetay Mushroom. So ayan ito. Ayan na to mga kaibon. So ayan. Marami sila oh, may mga kwan din. May mga bayabas na malalaki. So ayan. Kita nyo lahat yan oh. Mga kamatis naman. So malaking kwan to, malaking lupa din tong nasa likod. So ayan mga kaibon, oh, mga gansa, pato. May pabo pa yata doon sa gilid. So ayan. Ayan, napakalaki. So tingnan natin yung mabalik, silipin natin mga net. O yan, silipin natin yung mushroom nila dito. Silipin lang natin kasi medyo maselan naman yung pan natin eh. So ito, pakita ko sa inyo. Ito yung pinaka uh, place ng mushroom. So pakita ko sa inyo sa loob. Silipin lang natin, ganyan po yung uh, taniman ng mushroom sa loob. So ayan. Nandun nagkukuan pa sila. So ayan. Ayan. Ayan mga kaibon. So nakita nyo, dito nagagather yung mga pan natin, yung mga Kasama natin. At mga kamag-anak yan, bayaw ko at saka mga pinsan ko. So ayan muna. So ayan mga kaibon. So ito, nandito na yung mga pamilya natin. At oh.
Oh, mag-bless kay kay Lolo. Ang pinaka-pogi Lolo.
Oh, ayan. Kumpleto na kami dito. Buong buo yan. So ayan mga kaibon. Hello. Ayan, kumpleto na kami dito mga kaibon. So ito yung pamilya namin talaga to. Oh, yan. Ayan, no? Ayan. Sige, sige, po kayo po. So ayan, no? Ito pulong-pulong ng pamilya. Ito yun, ito yung pamilya namin talaga. Oh, ayan, no? So ayan. So kakain na kami ng lunch.
Dakilang Diyos, salamat po sa araw na ito sapagkat ikaw ang nag-ingat sa mga kasama namin dito, Panginoon, sa aming mga auntie, uncle, pamangkin na nanggaling sa malayo, Lord God, na kayo ang gumabay sa kanila. Thank you for your traveling mercy, Lord God. At salamat, Panginoon, sapagkat naririto kami lahat upang alalahanin si sa isa't isa. Lord, salamat po sa araw na ito na tinakda mo, Panginoon, na kami magkaroon ng konting pagsasalo, Panginoon, na ikaw ang magbe-bless nito at i-bless mo po ang bawat isa sa amin, lalong-lalo na itong kukunin namin na pagkain na ito ng aming mga pisikal na katawan. Ikaw po ang magpala nito, Panginoon, na magbigay kalusugan sa amin at kabusugan, Panginoon. Sa araw na ito, alam namin kami magiging masaya lahat, Panginoon, sapagkat ang iyong Espiritu naghanda sa mga nakikooperate, sa mga nag-contribute, Lord God. I-bless mo po silang lahat. Kami pong lahat na naririto. Sa pangalan mo, Panginoong Kristo, ito pong aming dalangin.
Amen, amen. O ayan mga kaibon, yung pamilya namin dito. Uh, Ranyeses, Marquez yan mga kaibon, marami pa sila. So magsisidatingan pa yan. Nandun, no? Hanggang doon sa dulo. So mag family picture muna kami habang nandito kami lahat. So ayan mga kaibon, no? Oh.
Ay, kasi mo mo ay bangus mo ano yan. Ay, nabarta kay King Jonathan.
Oh, nagdumog na siya.
Paano nga eh?
Ayan, oh. Ayan kami lahat mga kaibon. Oh, ayan, oh, ang dami namin. So di pa dumating yung mga iba. So ayan, oh, ayan pa, oh.
Oo, oh, isa pa daw.
Sunod pa, isa pa, doon, dire, dire. Oh, ayan, oh, ang dami, oh. Nagrigaw nga. Adi pa'y tinamaan.
Kasi papa pala pantay natin para
Ito sa vlog. Ayan, yan, no, yung saan tulog na. Nagre-recharge. Nagre-recharge, nagre-recharge na siya. So, ayan.
Mabilis na nalasing din sa si Kuya Nilaluan yan. Pwede tumalab pa niya kay Mitchell.
Oh,
Kumakain eh.
laro mo kayo.
Kasi kung one-sided ka,
Here I are, Sa piling mo ay mayroong buhay. Sa piling mo ay di ako nag-iisa. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka, sinta. Ang langit ay abot kamay kapag kapiling ka,
Na-viral ka na yan.
sinta.
<laughs> So, ayan mga kaibon. So, meron tayong
Kaso,
bisokol. No? Bisokol tayo tayo.
Hindi ko malimutan ang iyong mga larawan, ang iyong mga pangako.
Lidog. Ayan sa Ilocano, lidog. Ayan, nagimasan. Ayan mga kaibon, ganitong pagkain niya, no? Kagatin mo sa dulo.
Manila,
Ako lang,
Tapos sipsipin mo.
nasa hospital siya na naman.
kahit nasaan ka man,
Ayan, oh.
Yung kinala yung binhi
Mm, nagimas.
malayo o malapit man,
niya.
Ito masarap dito, lidog, oh.
Puntahan niyo ka ko. Ay,
pag-ibig ko'y iyo lang.
Ito yung kain ng mga Ilocano, mga kaibon, oh.
Ika'y pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip.
ay, ang sinasabi Mangkal eh, paulit-ulit.
So, ayan mga kaibon, oh.
Ikaw ang siyang tibok ng dibdib.
Gimas, oh. Nagimas mga kaibon. So, lutong Ilocano to.
Anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin.
Lutong Ilocano, mga kaibon, oh.
Wala akong ibang iibigin.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon.
Sarap. Ayan.
Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago.
Ayan. Pulutan lang tayo, pulutan.
Pag-ibig ko laging laman lamang sa'yo.
Sa kantahan niya, no? Lidog. Nagimas ka mayang.
Minamahal,
So, ayan mga kaibon. So, pauwi na tayo ng Pampanga. Uh, tapos na yung punta natin sa bahay. So, pauwi na tayo. So, time check is five forty-nine. So, pauwi na tayo. Nandito na tayo sa T P L E X. So, ayan mga kaibon. So, update na lang po ako mga kaibon. So, ayan. Ay, salamat! So, ayan mga kaibon. Nandito na tayo sa bahay. Uh, at iayos na natin yung mga gamit dito. At nandito na yung sakyan. Nakaayos na. O, check natin. Nandito na tayo. Kasusundo lang natin si Missus At ayos natin lahat ng mga gamit. So, maraming salamat sa lahat ng uh, sumubaybay sa aking biyahe nitong araw na to. So, biyaheng Tarlac, Moncada sa ating bahay. So, ayan, maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam!